Base po sa direktiba ng ating uh, N C R P O Regional Director na si Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior at ang ating uh, putihing District Director Police Brigadier General Andre P. Dizon, na ang inyong pulis ay lagi niyo pong maaasahan at uh, madali pong lapitan.
Kalaboso ang dalawang lalaki sa isinagawang follow-up operation ng Ermita Police Station five na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Gilbert Cruz makaraan mang-hold up ng isang pampasaherong jeepney sa kahabaan ng MacArthur Bridge, Ermita, Maynila.
Around na three to four A M ng kaninang umaga, merong uh, galing sila ng sumakay itong dalawang suspect natin from uh, uh, Buendia. Ang kanilang sinakyan ay biyahe Santa Cruz. Then after doon sa nadaanan nila yung mga ano natin, yung mga deployment natin, ano, doon sila nagdeklara naman ng uh, hold up doon sa may tulay ng Santa Cruz, Santa Cruz Bridge.
Yes, sir.
After no, bumaba sila at uh, sumakay uli sila pabalik.
Matapos ang pang-hold up ng dalawang suspect ay mabilis na bumaba ng pampasaherong jeep, tumawid ng kalsada at sumakay ng pampasaherong jeep pabalik patungo sa direksyon ng Buendia. Agad namang nakahingi ng saklolo ang mga biktima sa mga nagpapatrolyang kapulisan ng Lawton P C P Ermita Police Station five sa pangunguna ni Police Captain ATICAO. Sa agarang aksyon ng patrolling team ng Lawton P C P Ermita Police Station five ay nadakip ang magpinsan na sina Andy Ayuso at June Braga. Kasabay nito, nakumpiska sa mga suspect ang dalawang kalibre trenta y otso baril at nabawi sa kanilang posesyon ang mga gamit na kanilang tinangay sa mga biktima. Ano?
Ito sa kumpanya, sir.
Ha?
Kumpanya po.
E, ilan ang dinagaan? Ang ilang hinold up niya, ilan?
Apat na yun, sir. May huli naman kami kasi sir eh.
Gano'n na kayo katagal lumalakad ng ganyan?
Hindi na sir, kalalaya lang kami sir eh.
Ha?
Kalalaya lang po.
Alalaya.
Oo, sir.
Ayun dalawa? Alalaya.
Hindi ako lang po. Sharing mo pero nagkita mo na talaga kami sir.
Anong, anong dating kaso mo?
Robbery snatching po sir.
Ha?
Robbery snatching din sir.
Robbery snatching? Saan lugar? Diga mo dito sa Ermita lang?
Hindi po sa Tagal Street po.
Sa?
Sa Lawton noong araw po.
Ah, Lawton. Sa Lawton ka tumitira.
Anong araw po?
Ikaw?
Hindi po.
Pero nakulong ka na.
Opo.
Anong kaso?
Tep.
Kailan ka, ilang beses na nakulong?
Isang beses lang.
Ikaw?
Isang beses na sir.
May paano, ano pangkat mo?
Putik po sir.
Tumitira kayo. Tumitira.
Hindi sir.
Magamit.
Yun lang po.
Sa isa, isang linggo, ilang beses tira mo?
Hindi, pag kailangan naman talaga sa pamilya ko, sa, sa mga anak ko lang po.
Ang lakad, tutok at tutok lang, tutok.
Hindi, bihira lang, ngayon, ngayon lang napasubo lang ako talaga ako kagabi kasi kailangan ko talaga pera.
Ha?
Pasubo lang talaga ako kagabi ko kasi kailangan ng pera. Hindi na sa ospital ng anak ko.
Kailan ka ba lumaya?
Ito lang yung July ten lang ako.
July ten. O, ito, balik ka na naman sa kulungan.
Ah, June ten lang ang birthday.
May, may, ba, ano pa? Anong, anong masabi mo?
Ano, nandiyan na yan. Eh. Harapin na lang yan.
Ay, nakakaharap nyo kanina yung mga biktima. Anong sabi?
Okay naman sa kanila, hindi naman nila
Identified kayo, eh, di ba? Tinuro, tinuro talaga kayo, kinilala kayo. Pati ikaw, di ba? Balik kayo, may, may baril pa. Sabi mo, ikaw.
laban na lang ako dyan. Ah, harapin ko lang sa korte yan. Kung ano naman yan.
Walang, walang pagsisisi, Kosa, wala naman.
Wala kasi, ginawa ko yan. So, may korte naman.
Hindi ka man lang humingi ng pasensya dun sa...
Hindi, humingi naman ng pasensya sa kanila. Sabi ko, pasensya na ako.
Ta, grabe trauma daw nung isa eh. Yung ano,
Na, na-recover naman daw lahat ng gamit nila, sir.
sa bawi, ano.
Oh, ay, ay, po yung mga gamit nila eh.
Pinitik, mga nakuha na doon. Na ba?
Ayan.
Baka may gusto ka sabihin doon sa biktima.
Sa hinoldap namin, pasensya na kayo, ate, kuya. Talaga nadala lang kami ng pangangailangan sa
Samantala, nakatanggap ng pangaral mula kay Police Lieutenant Colonel Gilbert Cruz ang dalawang suspect dahil sa dati na itong nangulungan, subalit hindi pa rin nagbago sa kanilang iligal na gawain. Naharap sa kasong robbery with violence at paglabag sa R A ten five nine one ang dalawang suspect na kasalukuyang nakakulong sa Ermita Police Station five.
Maasahan niyo po na ang uh, ating mga kapulisan ay twenty-four seven na na-, nandyan sa inyong, uh, sa inyong uh, kapaligiran, sa mga kalsada. At uh, ito po ay handang tumulong para po uh, rumisponde, lalong-lalo na po ma-prevent yung mga crime at ang iba pang uh, krimen na pwedeng uh, gawin ng mga taong uh, mapagsamantala uh, kanilang kapwa. Base po sa direktiba ng ating uh, N C R P O Regional Director na si Police Brigadier General Jose Melencio Nartatez Junior at ang ating uh, putihing District Director Police Brigadier General Andre P. Dizon, na ang inyong pulis ay lagi niyo pong maaasahan at uh, madali po lapitan. Ito po ang inyong uh, Station Commander, Ermita Police Station, Police Lieutenant Colonel Gilbert C. Cruz.
Sir, thank you very much, sir. Bye-bye, sir.